Low cost D I Y feeder para sa aking mga baka na makalat kumain. Madali lang gawin at kaya mo rin. Para hindi naman masayang ang kumpay o dayami na ginastusan o pinagpaguran. Tara!
Papakainin natin yung ating mga baka ngayon. Meron lang mga dayami sa baba. Kunin lang natin.
Ito na rin kasi ang ipapakain ko sa kanila.
Okay, pakainin natin sila. Tingnan mo kung gaano kagaan yung isang sakong dayami, siksik ko. Kasi napakababa ng moisture content nito.
Dinala ko sa mga baka ang naisako ko na dayami. Ayoko magbukas ng gate kaya inihagis ko na lang ang dayami at tumalon na lang ako.
Ito ang buhay ngayon ng ating mga baka. Sa loob lang sila.
Pagkapasok ko, inaabot ni Chiki ang dayami gamit ang dila niya. Oh, ito na, ito na. Kain ng marami, Chiki, at kailangan mo yan para sa pagbe-breastfeed mo kay Gio. Binagyan ko rin si Elise. Si Gio marunong na rin humingi ng dayami.
Kaya natin si Jana. Tingnan niyo ang kanyang reaction.
Si Jana naman, hindi pa rin mapakali kapag nakikita ako.
Chiki lagi yung dinadamihan namin ng pagkain kasi dalawa siya. May pinapadede pa siya. Kaso, ang problema kay Chiki, tingnan niyo to. Kumpara natin yung area ni Chiki, area ni Elise, area ni Jana. So obviously, medyo makalat uh, kumain si Chiki. Sayang yung dayami. Kaya ang project natin ngayon, gagawa tayo ng feeder. Kahit isa lang muna para kay Chiki kasi okay naman kumain yung dalawa. Uh, alam naman namin na ang baka medyo maarte siya pag madumi ayaw niya kainin, pero iba si Chiki kaysa doon sa dalawa. Kaya siya muna yung gagawa natin ng feeder. Okay, meron tayong bagong bili dito na two by two. <laughs>
Nagplano.
Ang paa, Okay. Meron ng plano. Okay.
Sige, putol na yun.
Nagputol kami ng coco lumber.
So nagputol lang kami ng apat na three feet. So itong sukat na to ay tansya-tansya lang. Wala kaming ginayahan dito. Base lang ito sa aming nakikita doon sa bakahan dito sa tabi. Apat na three feet. Yan. Pagdidikitan na ng jump pole. Tapos maglalagari pa kami ni Jayman ng dalawang two feet at dalawang one and a half feet.
Habang tinatapos ito, sinimulan na rin namin ipako ang harap at panglikod ng feeder.
Sama ng kahoy doon na.
Okay, natapos natin yung pangharap at panglikod. Okay, Jayman. Ano po kasi po tayo.
Nung itinayo namin, na-realize namin na maigsi pala ang one and a half feet na kapal ng feeder.
Hindi yan dyan. Ito yan.
Ay, yung pangganto, nasa na?
Pero makipot din. Wala pa.
Makipot din.
So, para sa mga sukat natin, ito ay two feet. Itong height mula uh, baba hanggang dito sa ibabaw nitong pag uh, lalagyan natin ng patpat. Yung sahig natin ay eight inches. Yan. Tapos ang ilalagay natin dito ay two feet din. Tapos ito naman mula dito hanggang dito three feet. Para marami-rami tayong dayaming may ilagay.
Putol ulit ng kahoy. At ipinako.
Tapos ito yung twenty-six inches natin. Tingin ko tama lang. Maganda, maganda. Papatpat na tayo. Tapos ipagpapapako na natin yung patpat na yan. Hindi na tayo magbe-brace kasi once malagyan natin to ng mga patpat ay titibay naman tayo, no? Yung patpat na mismo yung magiging brace natin. Maglalagay kami ng dos por dos dito sa pagitan. Pamakuan para may additional support yung sahig natin. Patpat naman tayo. So kami ni Jema nagpapatpat. Si John Paul nagpapako na siya.
Teamwork on tayo.
Okay, magdadagdag tayo ng kahoy dito. Dito, dito, dito. Yan. Dagdag pa makuha ng ating patpat.
Kung patayo to.
Hindi, tamang sa loob yun. Sa loob.
Yan. Oh.
Pag ganito pala. <laughs> Sakit sa tuhod. Hoy, tapos na yung ating sahig, oh. Ito. Yan. Papatpat pa kami ni J-Man. Para dito sa ating uh, pader.
Madami din palang patpat ang kailangan nito. Tatlo na kami ay hadya na eh. Pero progress is progress.
Okay, tapos na rin itong side na to. Yung likuran ito. Nilalagari lang yung sobrang patpat para pantay naman siya. So, yung ano na lang, tatlong side. Wala! Okay, tapos na rin itong side na to. Yan. Aba, sa galing ng taga pa ako, oh. Iisang patpat eh, oh. Siyempre, anong time na? Anong time?
Merienda time!
Merienda na! <laughs> Kaya wala natatapos eh. Okay, merienda ta.
Malamig na juice
Hansel.
at Fudgee Bar sa loob ng Hansel. Kaya kabagal-bagal ng mga projects eh.
Pajibor!
Mas mahaba ang merienda. Pagkatapos, tinapos na namin ang dalawang gilid.
Saan na tayo? Last na pader na, oh. Ito na lang. Yan. Tapos na yun. Tapos na, tapos na, tapos na. Ito na lang. Wala to ha. Ito yung lalagyan ng <laughs> dayamit dito, dudukot ang baka eh. Okay. Tapos na rin to. Lalagay na lang at lalagay na natin to sa tabi ni Chiki.
Damay ang kali.
Yan.
Karang una.
Tingin nyo. Tingin nyo, mga off duty. Approve ba? Approve ba to? Yun. Okay. Tapos na. Ipasok natin ito dito sa ating paddock. Tingnan natin kung paano natin ito ipupwesto. Bigat din.
Binuhat na namin papunta sa paddock at ipinwesto.
Panggata ito.
Minove muna natin si Chiki. Delikado. Mahilig kasi siyang mang umbang. Ipapako pa sana namin. Kaya kami may dalang kahoy doon at martilyo. Pero mukha namang hindi na siya basta-basta mabubuwal. Eh di ko mabuwal, saka na lang ipako. Ngayon, try natin pakainin si Chiki dito. Tignan nyo naman kung gaano karami yung kanyang nasasayang. Oh. Bigyan natin siya ng dayami sa kanyang bagong-bagong feeder.
Nang papakainin namin si Chiki, abot-abot na naman ang dila.
Yan, lagyan natin sa feeder.
O yan na, para matry na rin ang feeder mo.
Tapos hilahin mo siya. Yan.
Saktong-sakto rin kay Gio. Okay ang height natin.
Mukhang okay yung sukat natin ah. Tapos katamaan din kay Gio. O, diba? Hindi na matatapon yung pagkain ni Chiki. Pihikan kasi siya pag yung nalapat sa dumi na niya, ayaw na niya, hindi na niya kakainin. Tapos pag siya kumakain, atras siya. Tapos malalaglag na. Hindi katulad nitong dalawa, said na said oh. Yun. Pero baka magkainggitan sila, gagawin din natin yung dalawa. May isa pa tayong kailangan gawin. Kasi, kung makita nyo, wala dito yung energizer kasi nagka-problema. Hindi kasi siya nagcha-charge at tuwing tanghali lang siya nagbibigay ng pulse sa ating fence at mahina. Tapos nung kinalas ko, it turns out, ito ating battery, yung terminal niya ng negative, putol na. May itatry kaming paraan ngayon. Ang gagawin namin, kung kawala-wala, syempre bibili tayong battery na kasya dito. Pero tatry muna natin lagyan ng tornilyo itong ating terminal. Tapos titingnan natin kung mai-connect natin yung negative terminal pag nalagyan natin. Ano. Di ko alam kung tama ba to o gagana, pero try lang. Yeah, so idinikit lang namin doon sa terminal ito. Try natin i-connect. Wala. Di, hindi umiilaw to kasi ito yung indicator ng pulse, itong pulang ito. Maring dahil lowbat itong ating battery. May araw pa naman, tatry natin. So nilagyan lang natin ng yan. Kasi delikado ito. Alam ko medyo maluwag siya, delikado siyang mag-spark. Gagawin na lang natin ng paraan. Pero at least ngayon, tingnan natin kung gagana siya. Yan o, nailaw naman siya pag nasa liwanag. Yan. Pero hindi siya nag-charge. Tingnan natin. Try natin <laughs> doon sa liwanag ng araw. Ayan. Oo. Nagpa-pulse. Wala lang talagang charge yung battery niya kasi nga matagal na siya hindi nag-charge.
Yan o, may ilaw na siya. Tapos itong ating pulse, yun, natibok na siya. Itester natin. Yun! Yun nga lang ang problema niya. Siguro pag naibalik natin to, uh, maano naman siya, ma magiging maayos. Basta makapag-charge yung battery. Yun.
Yun lang. Peace.